Iginiit ng D O S T ang kahalagahan ng research para matugunan ang iba't ibang problema gaya ng climate change. Kaya naman nagsama-samang iba't ibang bansa sa isang pulong para ibahagi ang kanilang research at best practices. May ulat si Rod Lagusad.
Sa sustainable research o mga pangmatagalang mga solusyon ay posibleng matugunan nito ang iba't ibang isyu tulad ng climate change, social inequality at kalusugan na maisasakatuparan sa pamamagitan ng pagpopondo sa mga research and development initiatives, ayon kay D O S T Secretary Renato Solidum Junior Anya, ang tatlong araw na Global Research Council Asia Pacific Regional Meeting na nakasentro sa sustainability ay magandang pagkakataon para sa bansa upang malaman ang mga prioridad ng mga kasamang funding organization dito.
So that we can actually um, leverage on one another's uh, uh, research agenda. Um, we can fund individually our own researcher, but if there are common problems, uh, perhaps uh, the solutions that we are thinking might not be the same. So we can actually uh, have more impact if we will work together.
Ito ang unang beses na isinagawa ito sa bansa. Ang Global Research Council ay binubuo ng science and engineering funding agencies mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Layo nitong magkaroon ng pagbabahagi ng mga datos at maging ng mga best practice mula sa mga bansang miyembro nito. Kasama sa pinagtutuunan ng pansin ng D O S T ang isyu ng kalusugan, tulad na lang ng pagkakaroon ng antimicrobial resistance o A M R research kung saan katuwang dito ng kagawaran ng D O H. Ang A M R ay tumutukoy sa hindi pagtalab ng iniinom na antibiotic na dati namang epektibo sa paggamot nito.
The goal here is not to treat A M R merely as an um, issue of human health, but also considering other pathways, for example, um, in the food systems, how it gets to humans from their uh, foods, and that's why there's an aspect that looks into A M R, for example, in the livestock and um, in the domestic animals.
Binigyang diin din ni Secretary Solidum na ilang taon ang inaabot bago makuha ang positibong resulta mula sa mga isinasagawang pagsasaliksik.
The other concept of sustainability for us is to ensure that uh, the researches, the uh, advocacies, the programs of D O S T sustained uh, beyond our current administration and in the future. We have various programs that uh, we wanted to uh, really institutionalize. One of which is the application of various smart technologies uh, in developing uh, smart and sustainable communities.
Kaugnay nito, target nila na magkaroon ng pilot sa bawat probinsya ng bansa o higit pa. Rod Lagusad, para sa Bayan.